Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Daryl Sarmiento. Ayon sa kanyang kwento ay kuha ito ng kanyang pamangkin na si Lixie Claire habang ito ay nag-iisa sa kanilang tahanan at gumagawa lamang ng isang simpleng TikTok video. Dagdag pa niya ay matagal na di umanong nagkukwento ang kanyang pamangkin na madalas itong may nakikitang kakaiba sa kanilang tahanan na noong una ay hindi nila pinaniniwalaan at inisip na baka imahinasyon lamang ito ng bata. Pero nito ngang nakaraan ay meron itong nakunang kakaiba na nagpabago sa kanilang paniniwala. Habang abala sa pagre-record ng video ang batang babae, ay mapapansin mula sa kanyang likuran ang imaheng ito na animoy isang tao na sumilip mula sa bintanang ito, na napansin din naman ng kanyang pamangkin na halatang kinilabutan ng mga sandaling ito. Ibinahagi din ni Daryl ang isa pang video kung saan ay ipinakita niya ang likuran ng bintana na isang kusina kung saan ay makikitang may sumilip sa video ng kanyang pamangkin. At ayon sa kanya ay malabo di umanong may tao na makadungaw dito dahil nakadikit ang kanilang lamesa at mga gamit sa bintana. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Maiko Manlapig at kuha naman di umano ito ng isang estudyante sa Nueva Ecija sa araw ng camping nila sa annex building ng kanilang eskwelahan. Nang habang kumukuha sila ng isang simpleng video ay meron di umanong nakuna na kakaiba ang kanilang kamera.
Mula sa bubong ng isa sa mga gusaling ito ay makikita ang animoy isang tao na may puting kasuotan na nakatayo lang at hindi gumagalaw, na tila ba hindi napapansin ng ibang estudyante nung mga oras na ito. Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng mga estudyante na wala naman silang nakikitang tao o poste sa tuwing tinitignan nila sa ibang anggulo ang lugar kung saan ito nakatayo. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo ba? Ano sa tingin nyo ang isang ito? Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman ito kay Instagram user Kang Soe. Ayon sa kanyang kwento ay kuha ito sa dashcam ng kanyang sasakyan isang gabi habang siya ay dumadaan sa isang kalsada sa Indonesia. Nang bigla na lang siyang may mapansin na kakaiba na nagbigay ng kilabot sa kanya nung gabing ito. Mula sa dashcam footage na ito ay mapapansin mula sa gilid ng kalsada ang animoy isang tao na may puting kasuotan na nakatayo lang at tila pinagmamasdan ng mga sasakyan na dumadaan. Ayon kay Kang ay hindi siya sigurado kung isa nga ba itong multo o isang tao lamang na sinusubukang mang-prank o may binabalak na hindi maganda. Pero naniniwala ang ilan sa mga nakapanood ng video na posibleng isang multo ang isang ito, lalo pat pinaniniwalaan na haunted ang kalsadang ito. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang isang ito? Ang bidyong ito ay mula naman sa isang magkasintahan sa Japan habang idinudokumento nila ang kanilang masayang pagsasama sa isang tahimik na lugar na may magandang tanawin. Pero hindi nila inaasahan na ang masayang gabi na ito ay mahahaluan pala ng kilabot.
Sa umpisa pa lang ng bidyong ito ay napansin na ng lalaki ang animoy isang babae na may itim na kasuotan na bigla na lang ding naglaho na hindi naman nakita ng kanyang kasintahan ng mga oras na ito. Noong una inisip niya na baka imahinasyon lamang niya ito, pero muli itong nagpakita sa kanya na nasa ilalim na ng kanilang inuupuan. Kagaya ng ibang mga Japanese ghost videos, ay wala tayong sapat na impormasyon tungkol sa pinanggalingan at tunay na kwento sa likod ng bidyong ito. Pero kung totoo man ang bidyong ito o hindi, ay masasabi kong nakapangingilabot pa rin itong panoorin. Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. May isang lalaking TikTok user na nagngangalang Danny ang sinubukang magtungo sa isang abandonadong plaza sa Mexico na pinaniniwalaan ng marami na haunted. At sinubukan nga niya na maglibot dito habang siya ay naka-livestream para alamin kung meron nga ba siyang makukunan na kakaiba.
Carajo. ¿Qué es eso?
Comienza a moverse solo.
¿Qué chucha es eso, weón? O es, o es un dien, o es un gato. ¿Es un duende? ¿Qué mierda es eso, weón?
Para eso ya olíamos azufre y olor a quemado.
O sea, que se acerca, huevón. ¿Qué chucha es eso? Oye, me acerco, me acerco. Ni cagando, voy a grabar algo. Oye. ¿Qué chucha es eso? Está que camina, huevón. Está que camina, está que camina. Está que camina, está caminando, está caminando. ¿Qué chucha es? Se mueve, se está moviendo, huevón. Broma, ¿qué chucha es eso? ¿Qué chucha es eso, huevón?
Huevo, espera.
Mula sa malayo ay napansin ni Danny sa dulo ng palapag na ito ng plaza ang di umano'y isang manika na gumagalaw ng mag-isa na nung una ay inakala niya na isang pusa. Pero matapos niyang makaamoy ng asupre sa lugar ay hindi na siya naglakas loob pa na lapitan pa ito dahil ang amoy na ito ay isang indikasyon na merong kakaibang presensya na naroon.
Está acá muy oscuro, weón.
Aparece el muñeco primero y luego la entidad demoníaca.
Gente. ¿Qué pasó? Gente, se apagó todo. Se apagó todo este peluche. Se apagó todo. Se apagó todo este peluche. Se apagó todo este peluche. Se apagó todo este peluche, weón. Me van a cierre. Yo le dije, weón. Oye, ¿qué fue? ¿Qué fue? Ahora sí ya me pateé. Ahí ya se me pateé. Esto sí es del diablo, gente. Esto sí es del diablo.
Habang siya ay nasa ground floor ng plaza, ay napansin niya ang manika na nakita niya sa ikalawang palapag na ngayon ay naroon na sa hagdanan. At makalipas pa nga ang ilang saglit, ay nakunan niya ang animoy isang tao na malapit sa manika na hindi naman niya napansin ng mga oras na ito. Matapos nito ay bigla na lang nagloko ang audio ng kanyang livestream at maririnig ang isang kakaibang tunog o boses na sumasabay sa kanyang pagsasalita at hindi pa dyan nagtatapos.
¿No te digo? Pero... Ah, chucha, no era, no era.
El oso cobra vida y se asoma a verme.
Puta madre. El... No me jodas, huevón. ¿Ves?
Muling nagpakita sa kanya ang manika na tila sumusunod at nagmamasid sa kanya mula sa itaas ng hagdanan na ito. At bagamat kinilabutan ay nagpatuloy pa rin si Danny sa kanyang pag-iimbestiga.
Voy a ir hacia el lado oscuro. Voy a ir hacia el lado oscuro, gente, y este, a ver qué encontramos ahí. A ese lado de allá vamos a ir, gente. Hoy es una exploración más o menos para ver, para ver qué cosa. Gente, te juro que si yo veo a alguien, una sombra, algo, lo que sea, me cago de miedo porque... Oye, ¿qué es eso? ¿Qué? Gente, es lo mismo que yo una silla de ruedas en medio de la nada. ¿Qué fue? Oye, Gente, ¿te acuerdas de la...? Gente, ya no está. Ya no está, ya no está, gente, ya no está la silla de ruedas. La silla de ruedas. Gente, ¿dónde está la silla de ruedas? Porque la, la silla de ruedas estaba por acá, mano. Y yo me acuerdo claramente que estaba ahí. Porque yo, yo, yo he venido por esta zona. Yo, yo he venido por esta zona, mano. Y, y... O sea, yo me he dado la vuelta por allá y todo. Estaba por allá. Oh, mano. <laughs> ¿Qué fue, mano? Me han tirado una botella. Oh.
Sa kanyang patuloy na paglilibot ay nakita niya mula sa ground floor ang isang wheelchair na bigla na lang lumitaw sa lugar. Pero nang sandali siyang mapalingon at muli itong kunan, ay bigla na lang din itong naglaho. Pero sinubukan pa rin niya na bumaba para alamin kung saan ito posibleng napunta.
No. Mano. Dios mío, <laughs> mano. ¿Qué fue? Yo me voy de acá.
Sa kanyang pagbaba ay muli niyang nakita sa pasilyong ito ng plaza ang wheelchair na nakita niya kanina. Pero sa pagkakataong ito ay tila meron ng isang babae na nakaupo dito. Naniniwala ang mga livestream viewers ni Danny na posibleng isang bruha o mangkukulam ang nakaengkwentro niya nung gabing ito sa loob ng abandonadong plaza. Lalo pat may paniniwala sa Mexico na sa mga abandonadong lugar ay may mga nagsasagawa ng ritual o witchcraft. Pero posible nga kaya na isa itong bruha? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Jeffrey Ariola Salazar. At mula naman ito sa isang lalaki na sinubukang mag-imbestiga sa isang abandonadong bahay sa India na pinaniniwalaang haunted. At mukhang nakuha nga niya sa bidyong ito ang gusto niyang makunan.
भाई, हाँ, भाई भाई वो चीज वहां पर थी कोने में, वहां कोने में, वहां कोने में थी भाई।
कौन है मती भाई, कौन है मती? तुमसे बता रहा हूँ, वो चीज यहाँ पर थी। कौन है?
Sa umpisa pa lang ng bidyong ito ay makikita na ang animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at umiilaw na mga mata na maya-maya pa ay bigla na lang ding naglaho. Bagamat kinilabutan ay naglakas loob pa rin naman ang lalaki na pasukin ang kwarto, pero hindi na muli pang nagpakita sa kanya ang babae. Bagamat may mga naniniwala na posibleng isang multo ang babaeng ito, ay may mga nagsasabi na gawa-gawa lamang niya ang bidyong ito dahil hindi niya ito tinutukan ng kamera, bagkus ay inililihis pa nga niya ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Franz Kel Buklatin at kuha naman ito mula sa C C T V ng kanilang jewelry store sa Dasmariñas, Cavite. Ayon sa kanyang kwento ay matapos di umano silang magkaroon ng estatwa ni Buddha, ay nagsimula na di umano ang kakatwang pangyayari kagaya ng kanilang mga gamit na misteryosong nawawala at lumilitaw din ulit sa loob ng kanilang tindahan. At isang gabi nga nitong Hulyo ay may nakuha ng kakaiba ang kanilang C C T V na nagbigay ng kilabot sa kanila.
Excited ka ba talagang maligo? Oo, siya na oh. Makakasama naman. O siya, siya. Hindi rin na muna nasaan. Maabutin pa kita. Dahil hindi pa rin na. Oo, oo, oo. Pinabilang ko na rin si Manita tungkol sa mga halaman. Ang dilim, bago wala tayo. Kaya sinabi ko na yun yata kaya pa naman pinatuto na tayo ng sa ayaw ko na. Okay. Sana, kain tayo. Ikaw na ang mauna.
Mula sa C C T V footage na ito ay makikita ang isang puting bilog at solidong imahe na animoy may pag-iisip at lumilipad sa paligid ng kanilang tindahan at sinusundan nga ng kanilang C C T V ang bawat galaw nito. May mga paniniwala sa atin na may mga entity na kayang magbigay ng swerte, lalong-lalo na sa mga taong nagnenegosyo. Pero posible nga kaya na isang entity o espiritu ang nakunan sa C C T V footage na ito? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Eldren Buising at kuha naman ito taon ng dalawang libo't sampu habang sila ay nasa kubo ng kanilang eskwelahan sa oras ng kanilang lunch break. Nang may mai-record di umano ang kakaiba ang kanilang kamera na hindi man lang di umano nila narinig ng mga sandaling ito.
Sino yung nag-ano doon? Sino yung, sino yung gumagalaw?
Multo yun.
Gag. Na, na, may napatay doon yung ano. Kaya kailan pinalabas sa sinihan yun?
Tagal na yun. Tagal na yun. Tagal na yun.
Pero singa mas may singko na yan.
Mula sa kalagitnaan ng bidyong ito ay maririnig nga ang isang kakaibang tunog na tila ba sigaw o alulong ng isang aso, pero ayon sa ating sender ay wala naman di umanong aso na malapit sa kanila nung mga oras na ito at magpasa hanggang ngayon ay hindi nila maipaliwanag kung ano nga ba talaga ang tunog na nai-record nila nung araw na ito.
Tagal na yun. Tagal na yun. Tagal na yun.
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zepled P H, Jumar Safe, Pumpkin Scully, Ban seventy-seven M R, Okutsulin, Shara Maylelay, Chris Paday, at Gravity Moto. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!